Yan, hello hello guys. Hello mga palangga. Good morning. So ayan, i-check ko po yung aking mga pananim dito guys. Kung okay na ba. So yung aking bayabas oh. Aking bayabas guys. So yan po ang aking bagong tanim na avocado guys. Ayan. Lumalaki na po talaga. Thank you Lord. Ayan. Lumalaki na po talaga ang aking avocado mga palangga. So ayan. Sobrang taba po niya guys oh. Thank you, thank you Lord. Mayroon na po tayong maaani next year. So ito po ang aking pinya guys. Ayan, lumalaki na po ang aking pinya. Yan oh. Kaso lang ang daming tinik nito sa gilid oh na. Maraming tinik sa gilid. So ayan, lumalaki na talaga ang aking pinya guys. Thank you Lord. Thank you, thank you Lord. So punta tayo dito sa aking yan, ang aking pong mangga guys. Yan. Sobrang laki na po ng aking mangga mga palangga oh. At ang taba pa. Yan, hindi ko po inaakala guys na mabubuhay po itong aking mangga. Yan po. Aking mga mangga. Mayroon po akong mangga doon guys. So ito. Yan po ang aking saging, bagong tanim. Dragon fruit. Yan, dragon fruit guys. So ayan, punta po tayo dito sa aking ayan, sili po guys. Ayan, marami na pong hinog ang aking sili oh. Ayan, marami na pong hinog ang aking sili mga palangga. Ayan. So, punta na po tayo doon sa aking saging. Ayan po guys. Ayan, sobrang laki na po niya guys. In fact, namumunga na po ito mga palangga. Isang bises. So, ito mga anak na lang po niya guys. Yan po ang aking saging mga palangga. So, ang taba na po niya. So, mayroon pong isa doon. Parang ayaw yata mabuhay yung saging na yun. <laughs> Yun, dalawa yung puno ng aking kuan guys, mangga. Mangga guys, yan. Isang puno yan. So, punta po tayo dito sa ibabaw. Punta po tayo dito sa ibabaw na area.
Oh, ang ganda po ng bulaklak oh. Ang ganda po ng bulaklak. Ito po guys, mayana po ito. Yan, ang bango. Ito po ay mayana mga palangga. Sobrang bango po nito guys, mayana. Yan. Ito po ang aking dragon fruit. Miracle fruit ito guys. Yan. Miracle fruit. So, ang aking yung avocado isa doon din ito, kaimito po ito guys. Yan, sobrang laki na po ng aking kaimito oh. Star apple po ito guys, star apple. Yan, star apple po ito mga palangga. Yan, sobrang laki na po ito mga palangga. Hindi ko po inaakala na mabubuhay po itong aking star apple. Yan. Star apple po ito mga palangga. Yan. Dito is tinatawag po itong ito ni siyang limpyuhan guys. Ito an-an ni siya mga palangga, an-an. So matatamis din ang bunga nito guys. Ito po ang aking isang mangga guys. Ayan, ang taba na po. <laughs> Hindi ko po inaakala guys na mabubuhay din itong aking mga mangga. So sobrang happy ko po talaga guys. So ito po, Chinese papaya po ito. Chinese papaya. So ayan, ang ganda po. Ang ganda po talaga guys. Yan. Sobrang happy ko po guys na nabubuhay lahat yung aking mga tanim mga palangga. So thank you Lord. Thank you, thank you so much Lord. Yan. Balik tayo dito sa aking avocado, aking kaimito. Yan po ang aking kaimito guys. Sobrang ganda po nitong aking kaimito. <laughs> Kaimito. Yan po guys.